Alright. Time check, four forty. Uh, nasa kanto na po kami. At sila ay nasa downtown area na. Kami kay naapas kanto. Kahangak uy.
So kani nga video guys kay last year pa gyud ni siya. So um, Araw ng Davao, magwa one year na ito ngayong uh, upcoming Araw ng Davao. Wala jud nako siya na-edit guys, pero nakitaan jud nako sa ako ang mga uh, gallery, eh, nakitaan nako sa ako ang mga videos nga naa man diay ni siya nga video. Isa sa pinaka memorable sa amo ang mga clown diri sa Davao City kini apil mi og parade sa Araw ng Davao. Not as usual past um, Araw ng Davao, dili pareha sa karon nga Araw ng Davao, dili na ingana ka happy kay tungod ang atong presidente or former President Rodrigo Roa Duterte kay naa wala ka na karon diri sa Davao City. Uh, dili pareha sa una nga di happy jud kaayo, pero um, unta ma-apil gihapon or maka-apil gihapon ta sa parade sa Araw ng Davao. Actually guys, this is the memorable one of Araw ng Davao. Karon eighty-eight Araw ng Davao. Unta maka-apil ta ang mga clown puhon-puhon kay um syempre dapat suportahan gihapon nato ang Araw ng Davao. Yes, this coming uh, I think March sixteen, kung hindi po ako nagkakamali, fifteen or sixteen kung wala ko na sayo, mauna siya ang parade. Pero um dili ko dili mi mag-sure kung maka-apil ba mi sa Araw ng Davao kay lahi man ang feeling karon oy kaysa katong sa una gud. To tell you honestly guys, kanang gilaay gud mi nga kanang moapil sa Araw ng Davao kay tungod sa nahitabo, pero still wala man gyud tay mabuhat no. Ang ato gyud igo mabuhat kay mag-ampo na lang jud ta nga safe ra si um, Tatay Digong kung asa man siya karon, unta safe lang gyud siya. And also suportahan pud nato gihapon ang Araw ng Davao, although dili na siya inana ka happy, not as usual sa una kay syempre um, medyo dako-dako jud og problema nga giatubang karon ang mga Dutertes diri sa Davao. Syempre as a Filipino, murag nakatatak na pud siya ba diri jud sa Davao guys. Every Araw ng Davao kay naa gyud na siya parade. Pero um, although kani nga video kay last year pa gyud ni siya guys, pero I tried to make it nga ma-upload na ko or ma-video or ma-edit na ko siya kay gisayangan ko pagkakita na ko sa video na adi ay ko ani, wala na ko ni siya na-edit in my past vlogs or past mga videos nga ginahimo guys, kay tungod um, parang nabisi sad ko and nahuna-hunaan na ako ba nga naa ko mga videos ng Araw ng Davao, wala na ko siya na-upload. Anyway guys, mao ni ang among panghitabo ni atong past Araw ng Davao. Sobrang happy, sobrang saya po namin this time. Tanan, um, kumpleto gyud ani nga time. Ayan, naa gyud siya tanan. Sobrang saya and sobrang happy namin dito guys. And again, sana po isuportahan po natin ulit yung Araw ng Davao and looking forward sa ating mga kasamahang clown na sana po is um, maka-apil gihapon ta sa araw ng this coming Araw ng Davao. Ayan. Yes, karon guys, kay daghan gihapon ay mga kalihukan na diri sa Davao. Yan ay mga kalingawan gihapon sa mga gustong maglaag. Ayan, naa gihapon may mga kalingawan nga makita diri sa Araw ng Davao. Pero ako kami good guys, kanang wala kayo mi kanang ano nga maglaag pag Araw ng Davao kay as naa pud mi bata. Ayan, dili pud mi kaayo maka adto or bisag asa kay isa pud sa among gilikayan, syempre ang among mga anak nga mabiyaan gyud diri sa balay kay walay magbantay. So taong bahay po muna kami.
Kana. Oh, kana.
Apit na lang ka dito siguro.
The Dragon Bubble.